Yari dito. Paps. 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 Nangyari dyan, Paps? Nangyari dyan? Anong nangyari?
Dalhin ko na sa ano to. Dadalhin ko sa San Mateo.
Ah, ayaw mandar?
Biyakin na talaga yung makina.
Ah, bibiyakin na yung makina.
Oo.
So, bali, dadali mo sa...
Hindi. Pwede pa naman tumatakbo pagdating dyan, tumirik na talaga. Bumigay na siguro yung ano neto, lining. Clutch lining niya.
Hindi pa na... Ano, nagmisok lang siya? Kusa nang bumigay?
Ha?
Kusa siya namatay?
Oo.
Ano bang history nito?
Ano kasi na ito eh, tawag dito. Isang araw, hirap na siya humatak talaga.
Ah, sliding na.
Oo.
Pero maandar, maandar.
Pag ni-start mo, ano, talaga mausok na siya.
Ah, mausok na. Ah, kailangan na ano.
Kalimutan ko kasi nung pinyahe ko ng San Pablo, wala na.
Ayan.
Backfire na siya.
Nagbabackfire. Pero may langis pa yan.
Meron. Pati change oil ko lang na ito eh.
Nagbabackfire. Kailangan natin ma-check yung ano niya, spark plug. Ano, buksan natin spark plug mo.
Ha?
Check natin spark plug mo.
Ayan yung ano eh. Pinalitan nilang bago yan eh. Bago pa yan eh.
Buksan. Ito spark plug.
Oo.
Ano, tanggalin muna natin. Check ko.
Sige, bahala ka, Paps.
Ah, center stand mo, Paps.
Lapit pa lang ng pinanggalingan ko. Pababa na nga yan.
Tapos tumirik pa.
Daling ko na talaga sa ano to, dito, yung...
Mekaniko?
Oo, sa may ano, Negros.
Yun.
Saan ka pa na ano? Nandiyan lang sa palusong?
Oo. Yan lang. Gagaling ko lang dyan sa bahay. Talagang dadalhin ko talaga ito kay ano dito. Yung kato ni Unicross sa Mateo.
Ah.
Kasi diyan kompleto ng pyesa eh. Kompleto na talaga siya.
Grabe na maglangis oh.
Kumain na ng langis ano.
Oo. Maano na kaya?
Yan ang problema nito siguro, ang clutch lining nito, kumain na ng ano.
Di ba ang ano nito?
Sliding na siya eh.
Sliding na.
Ha?
Sliding.
Sliding na nga eh.
Bukan natin pag napandar, adjust natin dito. Ay, hirap na umatak ba?
Hirapan na siya umatak eh.
Pero pag pinagyakan mo siya, lusot na.
Wala pa kasi palit-palit ng lining nito eh.
Pero hindi mo pa naman ito natuyon kahit nung ano.
Una, natuyuan na to. So pinagawa ko siya. Tapos, nung nakaraan, siguro, nagkaroon ng problema kasi halos na konting langis na lang lumabas. Halos wala na langis na lumabas eh.
Ah.
Kaya na naman siguro, yun na naman siguro ang nangyari niya.
Yan, pinaka-importante talaga langis.
Hindi ko oo nga eh. Yung sinasabi ko. Nakauwi pa nga ako galing San Pablo. Buti dapat niya tinirik.
Ah.
Delikado.
Try natin, Paps. Pa-startin natin muna. Tingnan ko lang kung may kuryente. Sige. Meron, meron. Ops.
Diba?
Lakas. Sige.
Alalayan ko dito.
Oo. Namamusog yan. Mapupunti talaga yung spark plug mo kasi namamasa. Ayun oh.
Wala na?
Oo. Wala na yan.
Oo nga.
Oh.
Oo nga, angat na siya.
Ha?
Angat na angat.
Sa wala na rin. Tingnan mo yung pin yan. Ubos na eh.
Kano yung Paps?
Hindi, wala. Walang bayad yun. Ingat na lang, ingat, ingat.
Salamat.
Oo, sige, takbo ka na.
Thank you.
Malayo pa yun pag tinulak mo yun.
Malapit na lang yung tapat na ano, SM yun eh.
Oo.
Kaya papaano ko pa, baka hindi naman yun nasira eh.
Oo.
Kaso sa umaga mausok.
Ano yan, palit na lang ano yan. Baka piston ring na yan, may tama na.
Ring na naman to.
Okay, valve seal.
Alam ko eh, valve seal yan.
Mm.
Ang problema kasi pinaribor ko lang yung ano na ito eh. Na ito eh.
Ah, pinalibre mo.
Baka nadamay na naman yung block eh.
Palitan mo na lang kasi ng ano, ng seat.
Pag rebore kasi,
Lumalaki na kasi yun eh.
oo, lumalaki na kasi.
Mm. Paano, Paps?
Di ba, salamat.
Ingat, ingat.
Ingat, thank you.
Eh, pantalan mo na ulit. Ayun.
Kaya ko na lang.
Ingat, ingat, ingat.
Sige, thank you.
Mausok na yung motor ni Paps. Pero hindi naman gano'ng mausok. Pero may usok na talaga siya. Ayun. Talayo na pag tinulak mo yun.